Magandang araw mga ka-farmers. Isang mapagpalang araw sa inyo, no. So bali sa video na to mga ka-farmers ay mag-update ako sa aking kalabasa. So itong kalabasa ko mga ka-farmers, ito yung inisprehan ko ng damo. So ayan yung mga damo, patay na. So makikita nyo mga ka-farmers, nagdilaw na yung mga dahon. Pero yung kalabasa ko, wala naman sa epekto, no. May mga natamaan pero yan, konti lang, pero naka-recover na. Yan. Ah, konti lang ko ano. Sa mga nagtatanong mga ka-farmers kung anong ginawa ko dito sa hindi nakakaalam, lalo na yung hindi nakapanood ng aking video nung nakaraan ng pag-spray ko, nasa YouTube channel ko, panoorin nyo na lang. Uh, baka kasi may nagtata magtatanong tapos hindi ko naman ma-replyan kasi hindi ko rin naman agad mapapansin yung iba. Kasi sobrang dami nang magko magtatanong, no. So itong kalabasa ko, hindi ko alam kung ilang days na to dahil tatlong beses ako dito nagtanim dahil kinakain ng langgam. Walang halos, nag-spray ako ngayon, bali nag-spray ako dito ng insecticide tsaka foliar kasi malapit na magbulaklak. So ayan, kaya in-sprayan ko ngayon. Kikita nyo halos hindi siya magkakuan yung mga kuan kalabasa kasi maraming namatay dito pag direct seeding kasi ito mga ka-farmers. Kaya hindi nabuhay yung iba kasi kinain. Tulad dito, walang tumubo. Kinain kasi ng mga langgam. Kaya yun dapat ang hindi nyo kagayahin mga ka-farmers, yung mag direct seeding kayo tapos maraming langgam, kaya sayang lang. So ayan, yung iba dito F two na talaga kasi hindi na ako nagkuha ng F one nung nagkuha na ako, nagtanim ulit kasi sayang lang din naman, kakainin lang din. Kaya tinaniman ko na lang ng F two yung iba, yung sumunod na dinirect seeding ko dahil masasayang lang, mahal pa naman yung similya tapos kakainin lang ng langgam. Hindi na ako nagpa transplant, din ako nagseedling dahil pag isidling ko nung pagtanim dito, grabe yung init. Kung isisidling ko, hirap itanim, mamamatay lang din dahil sa lupa dito. Pagkatag-init, matigas. Kaya dinirect seeding ko, kaso kinakain naman ng langgam. So ganoon talaga yung farmers, no. So makikita nyo doon halos walang nabuhay dito lang banda. Ipapakita ko dito sa inyo yung iba na maganda talaga yung kuan. May nangulot siya, ayan, oh. Pero naka-recover naman yan. Kahit hindi, walang spray ito mga ka-farmers, halos pangalawang beses pala ako nag-spray ngayon. Ang pag-aabono rin, isang isang beses lang yata ito naabonuhan simula nung natanim.
Dahil nawalan ako ng gana dito mag-alaga dahil sa konti lang yung nabuhay. Kaya parang nanghinkuha na ako magkuan, mag-abono. Parang sayang lang sa oras, pero hindi ko akalain na gaganda pa rin siya. Kaya pina-inisprayan ko agad ng damo. Tulad niyan dito banda, konti lang talaga nabuhay. Ng puno lang dito, sa makalaki pa naman dito, tapos wala halos na buhay. Makikita nyo naman, maganda naman yung kalabasa mga ka-farmers. Ayan. Kahit walang abono to halos. Isang beses lang to na abonuhan. Kasi wala na ako, plano ko na sanang hayaan na lang. Dahil konti lang nabuhay pero sayang naman. Kaya nalagaan ko na lang kahit walang spray abono halos. Kita nyo ayan, nanilaw na yung mga dahon ng damo. Pero yung kalabasa okay naman yung dahon niya. So dito banda, oh, medyo marami yung buwan dito na buhay. Kung makikita nyo, talagang kalabasa na yung makikita nyo. Kaganda pa. Kahit walang abono to, pero ganito siya kaganda. Hindi naman maganda yung lupa dito, pero ewan ko ba bakit gumanda yung kalabasa dito. Kasi madilaw yung mga lupa halos dito, no. Makikita niyo yung mga ka-farmers. Ganda yung mga dahon niya. Malapit na to magbulaklak. Nag-spray na ako ngayon ng pampabulaklak. Lalaki ng dahon, ayan. Ito makapal na dito. Ito yung mga nauna na dinirect seeding ko. Ayan. Wala pa talaga siyang bulaklak. So mga nagtatanong, no, baka sabihin nyo kung anong ginamit ko na herbicide dito. Paki panood na lang na aking video nasa aking YouTube o sa aking Facebook account. Makikita nyo doon. Baka hindi ko kasi kayo ma-replyan agad. So yun lang mga ka-farmers, no. So maganda na siya tingnan. Na na-spray na ng damo. Kita nyo yan, madilaw na yung mga dahon. Magtatanong nga pala kung paano ko ginawa. Binalot ko siya ng sako ng simento. So titingnan nyo kahit matataas na, pero panoorin nyo na lang yung video kung paano ko ginawa, bakit nabalot ko ng sako yung ganito nakakapal yung iba. So yun lang, pa lambing sa mga baguhan, pa subscribe Rafboy Farm Vlog, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Pa-like and share na rin, pa follow na rin aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang, happy farming sa atin. Thank you for watching. God bless sa atin lahat.